Yan na yung sampagita. Dito sa Joy, laging masaya. <laughs> Check muna natin kung magkano na yun. So kung ano man lumabis, bigay na lang natin kay Mother. Ayan, ang babayaran na ito, 397. Salamat kay ate. Bayad muna tayo. Yun, magandang umaga sa inyo mga kamader. So for today's vlog, meron tayong tutulungan. So konting tulong lang naman. At ako ang isa sa na nakakita kay nanay dito sa sa Laguna, sa bayan. Kumbaga naglalako siya or nagtitinda ng sampagita. At nakaka-inspire lang mga kamader yung ginagawa ni nanay at her age, kasi almost 80 years old na siya this coming April 2nd. So nasaktuhan at isa siya sa na napili ni Tita Mother and Uneng. At nabanggit ko po sa kanya at hindi nag-atubili si Tita na yun nga, na mabigyan ng konting tulong si Nanay Tessie. So nakaka-inspire lang mga kamader, kasi pag nakita niyo siya sa personal, talagang mano kayo ma-amaze kayo sa ginagawa niyang grind sa buhay. Kasi syempre sa ganung edad dapat na gano'n, nagre-relax na lang, pero syempre iba yung yung mindset ni nanay sa buhay na hangga't kaya niya magtrabaho sa syempre para sa sarili niya at sa mga minamahal niya sa buhay. So nabanggit ko yung kay Tita Mother and Uneng. Kaya yun nga, nagpadala siya sa atin ng konting tulong para ibigay kay Nanay Tessie, which is na napuntahan ko na po kagabi. Idudugtong natin dito sa vlog. Konting lang mga clips kasi napasarap yung huntahan namin at <laughs> hindi na siya nakapaglako nga. Gawa nung sabi ko pupuntahan ko siya at yun nga, na nakausap ko na kagabi. Kaya sobrang thank you kay nanay at nabigyan din tayo ng tag ito, ng sampagita. So babalik po tayo sa kanila para ibigay yung konting tulong na galing kay Tita Mother Uneng. So mamimili muna tayo ng konting grocery para iabot natin kay nanay, kasi maya-maya <laughs> may lakad, may panibago pa tayong lakad. So kita-kits tayo at sana makakuha ko ng clip sa grocery, kasi minsan yung iba ay ayaw magpa-video sa loob ng grocery store. So tara let's mga kamader, punta na tayo sa palengke para may abot na natin kay nanay yung konting tulong or sorpresa kay nanay. So kumbaga advance gift ni <laughs> Tita Mother Uneng yung ibibigay natin na konting tulong. So let's go! Yun mga ka-Mother and Uneng. So this is it, pansit.
Andito na ako sa ano, sa hinahanap natin na tao, si nanay, yung nagtitinda ng ano, ng sampagita sa diyan sa ano, sa bayan ng Santa Cruz. So ito, naikwento ko kasi kay ano, kay Tita Mother Uneng, yung kay nanay. So kumbaga na ano ba, na kumbaga na-inspire si Tita Mother Uneng sa ano, sa ginagawa ni nanay. So ngayon niistorbo ko kasi ano, gabi na, kagagaling ko lang sa ano, sa trabaho mga mother. Eh sabi ko kay ano, kay sa anak ni ano, ni nanay na ano, na antayin ako kasi on the way na ako. At yun nga, hindi na siya nakapaglako. <laughs> Binigyan ako ni nanay ng ano, ng sampagita. So ito yung binibili ko sa kanya. Prime parang ano, galing sa ano, kumbaga kung nakikita ko lang siya sa ano, sa daan. So doon ako nabili. So mostly kasi sa simbahan ako nabili. Pagka hapon nadatnan ko siya, doon ako nabili sa kanya. So ito si ano, si Nanay.
Oh, magandang gabi ho.
Nanay Tacy po ano.
Oh.
Tacy ano, Germal.
Herman po.
Hermal po ano.
Oh.
So si Nanay ay ilang taon na po?
80 na ho ako sa April 2, 1945. Sa isang buwan na po, birthday ko na.
Grabe. <laughs> Sa isang buwan, April 2, 1945. So mag-80 na si Nanay Tacy.
Oh, sa susunod na buwan na ho.
Oh, malapit na.
Sa isang buwan, ilang...
Ang ano lang nito mga kamader, si Nanay ay ka-birthday ng anak ko. <laughs> Parehas, April 2.
<laughs> Ano so?
Oh, yung ano ko mismo, only daughter. <laughs> So,
Bakit yung isa ang naging anak niyo? Ano pa, babae?
hindi po kaya mga ano, yung pamumuhay, mahirap.
Babae ho, babae.
<laughs> Babae po. So, yun. Andito na mo si ano, Tita or Nanay Tacy. So, ayan ang paninda niyo mga mother.
Ito ho, sa pagita. Ito nga po ang dadalhin ko ngayon. Ay, hindi na ako aabot sa simbahan.
Oo.
Inaantay ako doon. Eh, siguro sabi, anak ko, wala na si Lola. Baka hindi na nakakuha.
So, pero si Nanay Tacy, ang dati niyang trabaho is mananahi po sa isang ano, parang factory po.
Hindi ho, ano lang, ba, ano lang yun. Parang, para ba yung mga Rojas-Roja, na ano ba yung Lopez sa Los Baños?
Ay, hindi ko po kabisado yung ano, yung binabanggit kasi baka hindi pa ako buhay noon eh.
Ako yung sa Lopez, dati ho ako mananahin ng Lopez, footwear.
Footwear, yung mga sapatos po daw.
Taga Marikina ho sila dati. Ah, dito lang napatira.
Ah, ganun.
Kaya ako nakarating din ng Marikina.
Pero ano ka po, dito ka po talaga na ano, taga Laguna.
Dati ho ako dito, Santa Cruz ho ako talaga.
Ah, Santa Cruz yun pala si ano, si...
Oo, naging ako tawa.
So, yun, naistorbo ko si nanay, hindi na nakapaglako.
Ah, hindi, okay na yan po.
Pwede pa daw yan bukas, pero yun nga.
Oo, eto, lalagay ko ho sa yelo.
Oo, meron dito, lalagyan ng yelo.
Oo, meron ho,
Ah, ilan taon na po kayo nagsasampagita?
1985. Pero hindi pa ho ako, Nananahi pa ho ako ng sapatos.
Bata. Pero ang kaganda ng mga ano, mga kamader, si Nanay Tessie po is, tingnan nyo, 80 years old pero very ano pa, very sharp pa yung ano, yung isip.
Nori, 80 years na ho ako na.
Oh.
Minsan ho, nalilimutan ko mga mukha.
Nakakalimutan pero bibihira.
Oh,
Pero nung sumain, gabi-gabi po siya naglalakad diyan sa bayan ng Santa Cruz.
oo.
Tapos ang ano, kaya ko siya ano nakita, tapos tinanong ba't parang gabing-gabi na yata nagtitinda, eh may problema po siya sa mata. May glaucoma?
Oo, ito ho, oo.
Glaucoma po.
Oo.
Ayan po, may ano po siya, may
Inopera ho ako sa Santa Rosa, doon sa ano ng mga munisipyo, libre.
Yung kaliwa pong ano niyo ng, oo, yung kanan okay pa naman po.
Ito, oo. Yung kanan.
Anong pong dito, hindi na kayo nakakita?
Ano ho, inalis nila yung katarata, yung pala, yung putok ng dito, glaucoma na pala.
Apo. Yun talagang ano, mga kamader, ano, madiskarte si nanay.
Oo. Ako madiskarte po ako. Awa po ng Diyos, oh.
Madiskarte talaga. Sampagita, titinda. Tapos may tindahan sa loob, oh, si nanay.
Konti ho lang, ibang, yung alin ho yung nabibiling dapat bilhin.
Oo. Apo.
Hindi ako nabili ng mga dilatang mamamahalin, basta yung kape, asukal.
Ay, yung talagang kinukonsumo ng tao.
Oh, yung aming, meron akong tsinelas dito, oh, baka ikay namatawa sa natatawa ka pagka makikita mo sinaunang tsinelas.
<laughs> Ayan po si nanay.
Pakikita ko sa inyo. Kami pa may gawa.
Ayan.
Ay, ang bigat na.
Yan si nanay, oh. Ah, baka ano po, tama ka ng ano, electric fan.
Para nalalaman mo buhay namin at saka yung nangyari sa buhay ko na kaya ako nagkaganito. Na andito eh. Pero namatay na yung
Yung mga mother, oh. Tsinelas. Ikaw po may gawa nito?
step eh. O yung ibabaw, pero ang tapakan, lalaki. Eto lang, oh, tinan mo.
Lalaki naggawa.
Tinupi lang namin yan. Eto, oh. Ayan, balat yan, oh. Oh. Oh.
Si nanay may gawa nito sa ibabaw.
Oo, pero yung tumama, no, tapakan.
Siguro ko ilang taon na po yan.
Ba, hindi na 35, hindi na 20 years na ito.
<laughs>
Kaya mabigat ah. Timot mabigat.
Pero ginagamit niyo pa po? Hindi na.
Oo, ginagamit ko pagka yung ako may lakad talagang ano.
Yan. <laughs>
Kaya naniniwala nga sabi, aba, eh talaga nga naman sila. Ay, ang bigat ah, ngayon na, tayo hindi na tayo pwede ng magagaan na.
Ay, hindi. Hindi, puro ano na ngayon, mga rubber na. Mga ano, uso na mga Crocs, mga ano yun, yung mga, basta mga, oo, yan.
Oo. Ganito na, oh. Yan ang nakalaban namin.
Crocs-Crocsan. Yan mga kamadre ng Ning, napahaba-haba ang kwento namin ni Nanay Tessie. Bukas may part 2 kasi babalik ako dito ng maaga. Nagsabi ako 6 or 7. Sana hindi ano medyo late yung lakad namin. So maano ko na maibigay na natin yung ano, yung pa-surprise natin kay Nanay Tessie galing kay Mother Uneng. So isa to sa mga gusto na gawin ni Mother Uneng na mag-charity sa ano, sa ganito, sa kahit na sa simpleng bagay ba, makatulong sana natin sa kapwa natin dito sa ano, Okay lang po.
Ba, hindi na kayo Kain.
Uwi na po ako para at least bukas makabalik po ako dito. At least magkwentuhan muna tayo ng bagya bukas. <laughs> So, yun.
<laughs>
Sobrang thank you kay nanay kasi hindi na po siya na-istorbo ko talaga, hindi na siya naglako. Bukas na lang daw siya maglalako. Buti na lang, okay pa naman yung sampagita. Tapos nang sa akin, yan, binigyan ako. So, yun. Abangan nyo mga kamader bukas.
Ito.
Yan mga kamader Uneng. Bukas babalik po ako kay nanay para dalhin nga natin anong munting sorpresa galing kay Mother Uneng, kay Nanay Tacy yan.
Oh, sige, salamat sa inyo po.
Naistorbo ko talaga, hindi na siya nakapagtinda.
Ay, salamat po. Hindi, okay.
Bukas may blessing naman po na parating. Ay tita, bukas na, tutuloy na po ako.
Salamat. Oh, salamat sa inyo.
Po, thank you.
Hindi ko na kayo nakapagmerienda.
Po. <laughs> Okay lang po. Salamat po. Yan, dito lang.
Ingat lang kayo. Buksan mo yung ilaw.
Medyo okay na na invest ni nanay oh.
Di, Maggie, eto, buksan mo yung ilaw.
Na nadaan sa sipag at tiyaga. Yan. Pero yun nyo, talaga nakaka-inspire. Pero dito, iskinita <laughs> mga kamay.
Bakit ko? Kasi amin pa dapat sa kaklase niya.
Yan, maliit lang ang daanan dito. Tapos madilim. Yan, pero may solar eh. Ayan, ayan, tapat. Wala nang ilaw. Yan, palabas na tayo. <laughs> Yan mga kamader, tara let's na. Gagamitin ko nga pala si Nami. Ito yung e-bike natin na dito natin ilulog yung ipapamili natin na konting grocery para kay nanay. So nakikita nyo, madilim pa. <laughs> Kailangan natin mag-grind mga kamader para nga maiabot na natin. At nasabi ko naman na kay nanay na babalik ako ng 6 or 7 para nga maabot na natin yung natin konting ayuda or tulong sa kanya. So let's go. And drive na muna tayo mga kamader, papuntang palengke. Hindi nyo ako kita, <laughs> di ba? Madilim pa. Yun mga kamader, nandito na tayo ngayon sa palengke. So iikot lang tayo. Gawa nang doon tayo bibili ng bigas sa kabila. Ayan, medyo madami-dami ang tao. At ito yung asda oh, dito. Dito ako namimili dati. Meron akong konting kumbaga mini negosyo dati, paresan. Kaso nagsara siya mga kamader. Babalik tayo dun sa natin sa pinagbibili ng bigas sa suki natin para at least maka-discount tayo. At mailan natin yung natitirang pinadala ni Tita Mother Uneng sa grocery. So yan. Alright, kita-kits tayo dun. <laughs> Yun mga mother, nandito na tayo ngayon sa nabibili natin ng bigas. Magugulat to kasi suki eh. Ate Cha, magandang umaga.
Magtitinda ka ulit?
Hindi ah.
Kala ko magtitinda ka ulit. Oh.
Ito nga, kilalang kilala ko ni Ate Cha. <laughs> Magtitinda ulit.
Ano, bukas pa deliver.
Meron kang ano? Nako, walang ano, isang sako.
Wala, bukas. Asmin.
Asmin, magkano yan?
1-1 lang.
Ayan. Yan na lang.
Eto, kala ko magtitinda. Magtinda ka na ulit.
Hindi. Meron ako pagbibigyan.
Teka lang isa.
Oo.
O sige, nasa na ako.
Masarap ba yan?
Masarap ito.
Ayan, worth 50 pesos. So,
Tama lang ang tip, ano, ang tubig
tamang tubig lang. Kasi babanggitin ko na lang doon.
para hindi masyadong malayo.
Wala kasi sinandoming ano.
Bukas pa deliver o siya eh.
Ay.
Nagkamali ka ng punta eh.
Ah, grabe ah, mabenta ka ngayon ah.
Bukas na. <laughs> Ayos lang, nakakaraos.
Ay, nakakaroon doon. Si Ate Cha, suki ako dito eh. Yan na lang, ano.
Ah, sige, nasa na ano, may e-bike.
Oo. Ay, ako na lang magbubuhat kita.
Ikaw na.
Yan, babayad muna tayo. 1-1. Yeah.
Magtinda ka na uli.
Wala bang puhunan?
Marami na nakuha.
<laughs> Ah?
Mura lang, marami na nakuha. Ito binibigay ko.
Ano ito? Ano to?
Ano pang ano din, parang gold cup din.
Ah, pero ano, buwagag.
Oh, 1-1 50.
Anong ano to? Anong brand?
Ah, yung kulay puti, yung
Ah, wala siyang ano, wala siyang brand. Oh, meron.
ay, hindi ko nakikita.
Dito kasi ako mga kamate bumibili ng ano, ng bigas doon sa ano ko, munting negosyo, yung paresan ba?
Mahal ako. Ito. Ito ngayon ang mabili.
Ah, Thailand din.
Thailand rin to. Oh.
Yan.
1 1 1 1 1 150 lang.
Ginagamit ko kasi yung buwagag. Ah, mas mura doon sa ano, sa 1 to 50.
Ito 1 250.
Ito kasi ginagamit.
Magtinda ka na uli.
<laughs> Saka na pag may ano talaga.
Malay mo naman, mabili na ngayon. Ang dami na.
Madami na nabili sa'yo?
Oo, marami na nakuha sa akin.
Oo. Pero pares din.
Pares eh.
Oo. Yung kasi yung business natin dati mga mother, pares. Kaso lang hindi umubra eh. <laughs> I shall return pag once na sobrang ano talaga.
Oo, oh, eh nasan yung mga gamit mo?
Binenta ko na po.
Oh, binenta mo.
<laughs> Oo.
Di bibili ka na naman pag
Ah, pero paano na, pagbili ko kung merong puhunan, di pa konti-konti lang. Yan lang.
sayang.
Ah. Wala eh, kasi maluluma din pag tinamba ko eh. Kaya dinispose ko nung una, lalo na yung mga, ano, mga utensils, pag hindi kasi nagagamit, mabubulok lang. Kaya much better na i-dispose na lang mga mother. So bayaran ko muna si tita para may abot ko na kay ano, kay nanay. Mga ka-mother, nagkabayaran na kami ni tita, <laughs> ni Ate Cha. Ba't ako tita ng tita? Ate Cha pala ang tawag ko. Eto.
Ah, sige.
Yan, buhatin ko muna para maibigay na natin kay nanay. Yan mga mother, naiload na natin yung bigas. So ito lang yung available at syempre nakaka-discount tayo kay ano, kay Ate Cha. Suki tayo niyan. Kaya mababang <laughs> presyo talaga ang binibigay sa atin pag once na isang kaban. So at least ano, yung natitira ipapamili natin ng konting grocery para kay nanay. Yeah, mga mother, dito tayo bibili sa South Supermarket yata to. Ah, South Emerald Supermarket. So, ipapark lang natin ang ating ano, e-bike. Alright. Yan. Yan, dyan tayo mamili. Mga kamader, dito tayo bibili. Yan, mga dilata. So, tinanong ko lang si nanay na ano, kung allergy siya sa ano, wala naman daw. Basta wag lang daw yung sariwa. So, hindi naman to sariwa. <laughs> May preservative. So, yan, itong bibili natin, bahala na siya mga kamader kung ikukonsume niya or yun nga, gagawin ng paninda. So, kasi may konting tindahan si nanay doon eh. So, pili na tayo ng ano, ng bibili natin. So, assorted na lang mga kamader para at least marami silang pagpipilian. <laughs> Pangkonsumo man or pantinda. Bahala na si nanay. Basta ito yung ano, konting ano natin na tulong or surprise para sa kanya. Yan. Pili muna ako mga kamadera. Dito sa Joy, laging masaya. <laughs> So, kuha tayo ng dishwashing liquid mga kamader. Yan, kasi alam ko mga ano to, essential or mga ginagamit sa bahay na pwedeng makonsumo ni nanay at the same time. Bahala na siya. Basta sa kanya na to, yung mga binibili natin. So, ayun na po mga kamader. Yan, yung bigay ni Tita Mother Uneng. Yan, ikot pa tayo. Sagaran natin hanggat kaya. <laughs> So, syempre pag may Joy, kailangan natin pilihan ng sponge. Meron ba yung sponge dito? Tignan natin. Ah, wala. So, never mind. <laughs> Ikot lang tayo. Yun mga kamader, check muna natin kung magkano na yun. So, kung ano man lumabis, bigay na lang natin kay nanay. Ayan, bayad tayo sa counter. Dito tayo. Bayad na tayo. Ayan.
Bumalik.
Yun. <laughs> So, yung balance natin, 1.5. Yun mga kamater. Ayan, ang babayaran na ito, 397. Salamat kay ate. Bayad muna tayo. Yun mga kamater, tapos na tayo mamili ng bigas. Tapos konting grocery. So inabot ng ano ng 2397.35 yung ano natin pinamili natin na konting grocery. Tsaka yung bigas 11. Inabot siya ng ano ng 3497.35. So halos 35 mga kamater. So yung natitirang ano certain amount ibibigay na po natin kay nanay. Bahala na siya. So <laughs> yun, let's go. Kasi malamang sa malamang baka inaabangan na ako nun dun sa kanila. At wala kasing parking dun, kailangan ko maaga. Gawa ng mamaya magano yan, magiging ano na dun, matraffic na sa ano sa lugar nila. So let's go mga kamother, iabot na natin ang ating konting tulong kay nanay. Hey mga kamother, nandito na tayo ngayon sa bahay ni Nanay Casey. So galing ako kagabi dito. So madilim. Ayan, skinito yan nandito. Tapos nakipark lang ako saglit kasi mamaya busy na to. So buti na wala nakapark dito. Punta ko muna si nanay para ano, sabihin ko na nandito na mi. Yan. So itong bahay mga kamay ni nanay is na to na invest niya. Kumbaga pauntay-utay. Kaya yan. Morning po. Yan, may mga aso mga. Ayan si nanay, yan ang bahay niya, di ba? Utay-utay niyang ano na invest. Yan. Nay, morning po. Ayan, yan si nanay. Ayan. Ayan si nanay eh. Up. <laughs> Sige po. Ayan. May konting tindahan si nanay eh. Ayan. Kaya, kumbaga, grabe ang grind ni nanay. Matindi. Kumbaga, hindi niya maabot yan kundi dahil sa niya, sa talagang sipag at tiyaga. Grabe. Kumbaga, yung buhay, alam niyo mga kamader, hindi ibig sabihin pag oh, medyo okay ang bahay, eh, okay ang buhay. So, hindi po totoo yan kasi ako mismo na-experience ko yan. So, kumbaga, tumitira ka sa isang ano, bahay na bato na maayos pero hindi ibig sabihin <laughs> okay ang buhay. So, wrong thinking po yan mga kamader. So, kunin natin yung ano, konting ano natin, tulong natin, ayuda kay nanay. Buhatin ko lang.
So yun mga kamader, nandito na ako ngayon kay Nanay Tacy Hermal.
Herman German po, German.
Hermal po. So ito yung pinamili natin na konting grocery. So alam ko magagamit niya yan pang araw-araw. Bahala na po siya kasi may tindahan naman siya na maliit. Tapos ito, isang kabang bigas dito.
Pag ako nakapagtinda ng ano, nakabenta ako ng sampagita, inaano ko ang pera. Yung puhunan sa sampagita, tinatabi ko para bukas ano po, yung natitira, binibili ko ng konting ano, para medyo lumaki-laki kita ko.
Apo. Oh. Mm.
Alam naman ninyo, talagang ayan ng Diyos.
Ah.
2002 pa ako nanghihiram sa Bombay. <laughs> Wala ho akong hanap.
<laughs> Pero at least nanay, meron ka pong ano, konting ayuda.
Simula po ako nang wala sa pananahi ng sapatos.
Ayan. Mm.
Ang nag-alok sa akin si Bombay. Sabi, para madagdagan mo ang puhunan mo.
Mm. Oh.
Nakita. Eh, sabi ko tuloy ang buhay namin sa inyo.
Oo, naisabi niya medyo mahabang punta namin kagabi pero dito i-insert natin yung ano video clip. So, pero ang ano ko purpose ko ngayon is iabot ko na po sa inyo yung konting ano grocery galing kay Mother and Uneng. So, siya po nag ano.
Mother Uning, ako po'y nagpapasalamat po sa inyo at ako'y nakilala po ninyo at natulungan niyo po ako ng isang bagay na napakalaking ano po sa akin yan. Ang laking tulong po sa akin yan.
Mm. Ang kaganda lang nanay, parang birthday gift na sa inyo kasi malapit na po yung birthday.
Oo, birthday ko nga pala po sa Ados. Kung makakapunta po kayo, pumasyal po kayo.
Opo.
Konti man lang ako'y ano, marami. Yung nga si Bombay nangako sa akin.
<laughs>
Sabi ko, wala akong ibibili sa totoo ka. Ayun, mabait naman ho sila sa akin.
So, eto, advance gift na po sa inyo.
Oo.
Tapos, mga kamader, since na hindi naman natin kasi matansya o maubos. So, meron siyang natira na pera. Iabot ko na po kay, ano, kay nanay. So, yun.
Aba, ang laking tulong po to sa akin.
Yan. Yan, ayan, oh. Yan, may butala. <laughs> Yan.
Ako po'y naiiyak at ako'y natulungan niyo ng ano, hindi ko po akalain na yan pala ay ang laking tulong sa akin ng Panginoon sa nagagawa kong ano.
Yan. Opo. So, naging instrumento lang po ako, pati si Tita Mother and Uneng para may abot.
Oh, taga saan po yun?
Maynila, pero nasa ano po siya, ibang bansa.
Ah, sa ibang bansa.
So ako pong ano, actually nagsabi sa kanya at hindi siya nagdalawang isip na ano nga, yung bigyan ka ng konting ano, yung ano ba, tulong.
Ang taga, Bawa ko pinapapaiyak sa ginawa niyong tulong sa akin.
<laughs>
Ang laki-laki tulong. Yung mabigyan ho ako, nakita niyo, binigyan niyo ako ng 10 piso doon sa Sampaguita na yung hindi niyo hiningi ang sukli.
Opo.
Sabi ko tuloy, napakasalamat po sa inyo. Yun ho ang lumalaki sa akin tubo.
Mm.
Pero kung sa Sampaguita po, bihira ho.
Mm. Ay, hindi. Opo, opo. Mm.
Eh, ang ikatwiran ko yan naman ay sa Diyos at ano, siguro naman ako kaya po, pag ano ho, minsan naglalakad ako sa kalsada, may titigil na kotse.
Mm.
Lola, oh, aabutan ako ng pagkain. Yung naka-styrofoam. Lola, yan ho'y tikman ninyo. Yan ay aming luto. Baka magustuhan ninyo. Yung gano'n. Eh, ako naman natutuwa rin sa katagalan eh.
Ako yung na ano sa mga tao, napakabait nila sa akin.
Yun, alam niyo kasi mga ano, mga mother. Kaya alam niyo bakit ano, yung marami kay nanay nagbibigay kasi syempre sa edad niya kasi, kumbaga nakaka-inspire lang sa amin.
Hmm, oh.
Hindi naman sa ano kasi parang bawal ka magreklamo <laughs> sa buhay, lalo na sa amin ng mga bata pa.
Oh. Oo.
So kumbaga kailangan mo pursige sa buhay. So yun kasi ano yun, yung parang essence.
Nauna marami po mga estudyante kayo, sabi, "Lola, gabi na kayo, oh, magkano yung sampaguita niyo?"
Oo. Mm. Mm. Opo.
Ay sasabihin ko pa sa kanila, "Toy, baka kayo walang pamasahe, oh, nakikita ko sasampa doon sa bubong ng jeep, Luciana, kung gusto niyo, dito kayo natulog sa amin, pero wala akong ipakakain sa inyo."
Mm. <laughs> Itong bahay ni nanay, ano yan ah, kumbaga unti-unti niya pong ano,
Binibiro ko na lang. Nahulugan ko po 'yan nung oo, ang isa pa po talaga sa toka, hindi po pa namin nakukuha ang titulo ng lupa.
hulugan tsaka pinagawa po. So, yun.
Sabi ko sana bago mamatay, eh, ito
Ay, wag naman sana. Abuti ka pa ng 150 years old ah.
ay, sana nga po bago ako mawala sa buhay, itong lupang ito makuha na namin.
<laughs> Oo. Yun mga kamader, tayo babatsi na, alis na tayo.
Oo.
So,
Ako po'y nagpapasalamat po sa marami-marami pong salamat. Napakalaking tulong po 'to sa akin. Siguro yung first time ko lang po nakabigay, nabigyan niyo ako ng ganitong kalaki po pati.
first time niya daw, sabi ni nanay.
Nabibigyan ako hindi sa ganyan, nakita ko, naibida ko sa inyo.
<laughs>
Kaya ako minsan naiiyak pagka nakikita ko yung mga ano, abutan ako na, "Lola, oh eto." Nung ano, piyesta nga ho ng Birhen, nung natatandaan ko piyesta ng Birhen na kumakain sila sa harapan.
Sir, ito. Yan po sa misis niyo. Ito po sa
Ay, ito. Ito po yung ano, anak ni nanay. Yan.
dalaganding niyo.
Nabigyan tayo ng ipit. Siya, nagawa din siya ng ano, DIY na ano, na yan po. Yan, binibenta niya. Nabigyan tayo. Eh, ibibigay ko po sa ano, sa anak ko tsaka sa misis. So, sobrang thank you.
Yan na lang po magiging ano po sa inyo.
Ay,
Maraming maraming po sa oo.
Po, magkikita pa po tayo kasi nandiyan na naman sa ano, paikot-ikot.
Oo, at tayo pala tayo dito na rin pala.
Opo, gamit ko po yan.
Oo.
So, yun nanay. Paano yan?
Ang laki pong tulong ito sa akin.
Kita-kits lang tayo soon.
Hindi ko ito malilimutan kayo.
Sige po.
Sana po tayo magkita uli.
Opo. Malay nyo, magbakasyon si ano, si Mother Uneng sa ano, sa Pilipinas at may ikutan po dito.
Maraming maraming po oo. Salamat po. Oh, sige po.
So, thank you po. At tita, apo, thank you, thank you, thank you.
God bless po. God bless po.
Alright.
Salamat po sa inyo.
<laughs> Yun mga mother, mission accomplished na tayo. Kita-kits tayo sa next vlog.